Unang-una po sa lahat, ang Commission on Human Rights, it is an independent body. Hindi po to under ng Office of the President, hindi po to under ng Legislative Department. Kaya sila po may mandato para mag-imbestiga nang sa tingin po nila ay meron pong paglabag, lalong-lalo na po sa karapatang pantao. Kaya ko po ito nasabi dahil po marami pong issue na sa ngayon po ang ICC po yata eh parang nangangalap ng mga ebidensya, nasa proseso po sila ng paglilitis o pag-iimbestiga. Now, what they can do is makipag-coordinate po dito sa Commission on Human Rights at yung Commission on Human Rights mismo, po pwede silang asistihan o tulungan. Doon naman po sa Republic Act 9851, ito po sa batas na to, ito po yung parang binibigyan din po ng mandato ang ating korte para maglitis po ng mga crimes against humanity, crimes against yung mga war crimes, kung ano po yung mga nililitis po ng ICC. Ang pinagkaiba lamang po dito po sa Republic Act 9851, ang binibigyan po ng poder o original and exclusive jurisdiction para maglitis ay ang Regional Trial Court. Subalit, nakalagay din po dito sa batas na to na kung sakasakali na meron ng nagaganap na paglilitis, po pwede pong hindi litisin ng ating korte. At yung International Court ay rerespetuhin po. At ang magiging trabaho po ng ating gobyerno ay i-turn over yung tao o akusado na nililitis ayon po sa treaty o agreement, international agreement na napagkasunduan ng dalawang bansa. Ngayon, ang tanong po, nag-withdraw na po tayo. Sinasabi po dyan, isa po sa mga issue, eh nag-withdraw na po tayo. Pero dapat po isipin po natin, noong pong November 1, 2011, ang nililitis po kasi November 1, 2011 hanggang March 16, 2019. Mga crimes na nakumit po noong mga panahon pong to. Ngayon, kung sakasakali naman po na magkaroon po ng desisyon ang nasabing ICC, we have to remember na tayo po ay meron pong agreement sa UN. At ang UN po at ang ICC po, meron po yung cooperation agreement. So, kaya po, dito po makikita po natin, hindi lamang po ang ating presidente o ang ating gobyerno, hindi lamang po tali sa ehekutibo o sa legislature. Po pwede rin po ang ibang ahensya ng ating gobyerno na gumalaw independently from the executive department.